Lalaking naaresto dahil sa kasong murder, patay nang manlaban sa mga pulis. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Iniimbestigahan na ng Leyte Police Provincial Office ang pagkasugat ng dalawang tauhan ng Philippine National Police matapos mang-agaw ng baril ang isang lalaking kusang sumuko sa loob mismo ng presinto. Lumilitaw sa paunang imbestigasyon na kusang pumunta sa himpilan ng pulisya ang sospek sa kasong frustrated murder upang sumuko dahil napag-alaman nito na may lumabas ng warrant of arrest upang dakpin siya. Inilagay nila ang sospek sa kanilang holding area upang i-verify ang nasabing warrant. Ngunit habang kumakain ng tanghalian ang limang tauhan, nang agaw ang sospek ng baril at pinaputukan ang mga ito. Nagawa namang makaputok ng isa pang pulis sa gitna ng kaguluhan at natamaan ang sospek. Nagawa pa itong itakbo sa ospital, subalit idineklara na ring patay. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa insidente. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.